Mayroon siyang reward. Dito kasi guys, kapag
하실 수 있습니다.
158번입니다.
145.
Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! <laughs> This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. Friday, the 6th of December. Kahapon ito na video guys. So ito po ang mga kaganapan ng ating araw Biyernes. Galing po kami sa school ni Little Insoy. Hinatid lang namin ang aming munting prinsipe sa kanyang eskwelahan. <laughs> Tapos pumunta na kami dito sa Yangguop. Ang una naming ginawa ay ang magpa-change oil sa ating kotse. So nandito tayo sa car shop. Alangan namang pupunta tayo sa hospital, no? <laughs> Joke lang mga kabisdak. Actually, marami kaming mga ginawa that day, pero ang highlight talaga, ang main event sa araw na ito ay ang awarding ceremony ni Daddy Insoy. Where are you going?
Health center.
Why? <laughs> So ngayon is, bago kami pupunta sa program, mag-drop muna kami sa health center dito sa aming bayan. Kasi si Daddy Insoy, 6 months na siyang nag-stop sa kanyang paninigarilyo. Bravo! Congratulations! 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 축하합니다! 축하합니다! So, ang mangyayari is, mayroon siyang reward. Dito kasi guys, kapag ang isang tao ay nag-stop ng paninigarilyo, after 6 months, may reward silang matatanggap from the government. <laughs> Money! Money, guys. So,
아이 근데 몰라. Not sure이야.
not sure. Hindi namin alam magkano. At ang ano is, ititest muna si Daddy Insoy. Blood test or anong test ang gagawin. Kaya pupunta kami sa health center. Para tingnan talaga nila, i-make sure na wala na talagang, nag-stop na talaga siya sa kanyang paninigarilyo. Red Cross bus ne. Yan po ang health center dito sa aming bayan. Oh, ang lamig naman guys. Uy. Nandito sa baba ang parking area. Sino man ito ha? Paksukun. Ayan pala si Paksukun. Oh, nabisaan. Nauna na si Daddy Insoy. Ang bilis maglakad ni Daddy Insoy mga kabisdak. Ang mga Koreano mabilis maglakad. Lagi ako nahuhuli.
Dito ako dati nagpa-check up ng TB. TB test. Kasi kapag mag-work ka sa school, dapat may TB test ka.
금연
Ha?
금연 클리닉.
Gumyon Clinic? What does that mean?
금연이 이제
Gum gabi.
Stop이야, stop.
Ah.
연은 smoking.
Umakyat po tayo dito sa may second floor, dito sa kanilang Gomyon Clinic. Dito daw gaganapin ang test para ma-determine kung nag-stop na ba talaga ang isang tao sa paninigarilyo. Tapos na siyang ma-interview, ngayon ay naghihintay kami sa personnel na magkakandak ng urine test. Hello, hello mga kabisdak. You still in your dreams you are smoking?
진짜.
Really?
Marami times.
Ah? <laughs> Just like ang naungo.
I love you, I love you kayo.
Lami kayo smoking.
Masarap kayo.
<laughs>
Ah.
Agnawong na lang jud ni Daddy Ensoy. <laughs> Ang ikinuwento niya sa akin kanina ay tungkol sa kanyang panaginip na lagi daw siyang nananaginip na naninigarilyo daw siya. Nakikita niya ang kanyang sarili na naninigarilyo sa kanyang panaginip. Esas na lang gayon. I-check ko lang sa inyo no itong story ng kanyang paghinto sa sigarilyo. Ang sabi niya sa akin, naninigarilyo na talaga yan si Daddy Ensoy nung nag-meet, nung nag-date pa lang kami, naging shota. Nung una ko siyang nag-meet, naninigarilyo na po siya. So nung naging kami na, inadvisean ko siya na ihinto na yung paninigarilyo dahil wala talaga yung mabuting maidudulot sa katawan. Buslot pa ang bulsa, sira pa ang baga. Naging honest naman siya sa akin. Ang sabi niya, hindi pa daw niya kayang ihinto ang paninigarilyo, pero ile-less daw niya ang paninigarilyo, pakunti-kunti daw hanggang <laughs> sa makayanan na niya na ihinto talaga, totally hinto. At ako naman, naniwala ako. Ang sabi niya sa akin, don't worry, huwag kang mangamba, huwag kang mangamba, hinto ako ha.
Wag kang mangamba.
Hindi natuloy ang pagkanta ni Daddy Ensoy dahil may nakatingin sa kanyang babae. Kakanta sana siya ng huwag ka nang mangamba. <laughs> Hindi natuloy mga kabisdak. 10:30 pa yung awarding nila Daddy Ensoy sa pagkakagawad. <laughs> May award si Daddy Ensoy na matatanggap bilang isang mabuting barangay kagawad. Always present, never absent. <laughs> Ano kasi siya guys? Ano bang term dyan? Active. May award na ibinibigay dito sa Korea sa mga active na barangay kagawad. Isa na dyan si Daddy Ensoy. Ah. Say hello, barangay kagawad. Hello. <laughs>
<laughs>
<sighs> Galing na kami sa barangay health center, no? So, yun. Babalik daw next week. Tatawag muna kasi yung in charge is wala. Wala siya sa barangay health center. Itetest kasi daw yung ihi ni Daddy Insoy. Ang lamig na mga kabisdak. Whew. Ito po ang itsura ng isang bayan, mga kabahayan dito sa bayan, guys. O di ba wala ka makikitang tao. Where are the people daw? <laughs> Why there's no people? <laughs> Malamig, so nandoon lang sila sa work or nasa loob yung mga matatanda. O di ba walang katao-tao.
들어가, 들어가. Go inside, go inside.
We, we.
추우니까.
<laughs> 안 추워 나는.
추워.
<laughs> I'm not cold. You're so hot. <laughs> That was so hot. <laughs> You miss my body? Touch my body? Touch my body? I wanna touch myself na lang. <laughs>
어우, 뭐, 아줌마가.
Hindi pa talaga naka-move on si Bisdak in Korea nitong issue ni Maris ba. <laughs> So yun, pinagtripan ko si Daddy Insoy. Ang sabi niya sa akin, anong nangyayari sa'yo? Anong pinagsasabi mo dyan? <laughs> Para sa akin ay maling-mali talaga ang ginawa ni Maris Racal. Pero yun nga, tao lang man tayo, hindi tayo perfect. Magkakamali, magkakamali talaga. Ang importante is in-admit niya na nagkamali siya at natuto siya. Matuto tayo sa ating pagkakamali. Oh, matuto tayo sa ilong ni Daddy Insoy <laughs> na pagkalaki-laki ng butas.
Dati, before na, when we first met, your nose got very perfect, gudong. You were very handsome. Ako also very maganda ko eh. <laughs>
차과, 차과.
Balik tayo kay Maris Racal, no. Ang importante dyan, Maris, <laughs> parang kaibigan ko si Maris ba? Ang importante dyan, Day, is magpakatatag ka sa mga ganitong panahon. Lilipas din ito mga, ano guys, bad days. So, be strong. Kaya mo yan, Day.
Tanong yung mekaniko kung anong nangyari doon sa labas ng sa kotse na dinrawingan ni Little Insoy. So nag-offer siya ng linisan daw, bili ng panglinis ba. Sabi ni Little Insoy, wag na kasi magdo-drawing na naman ulit si Little Insoy pag nakita niyang na-erase yung kanyang old drawings. Do-drawingan niya ulit, guys. Art daw, design. <laughs> Design by yours truly, Little Insoy. Modern design. <laughs> Design, no? Hashtag Yugi?
이거지? 맞나? 아, 난 동그란 말이 써야 돼.
<laughs> Walang pinipiling oras at lugar ang kanyang tong. Tong anywhere, anytime. Ajo ko niya.
Uy, re. Why you cannot control your kunot?
Papunta na kami niyan sa venue pero biglang natatai daw itong si Daddy Ensoy. So naghahanap kami ng ano yung pwedeng ano mataihan niya na may bidet yung CR. Hindi kasi yan nagtatae kung walang bidet po ang toilet. So nandito kami ngayon sa CU. Oh, dito daw siya magapupo. At bumili na din kami ng maiinom. Tapos ano, magpupupo na siya dyan. May konting oras pa man kami, mga 10 o'clock yan guys. So may 30 minutes pa kaming natitira. Taing-tai na kasi si Daddy Ensoy. Pasintabi po sa mga kumakain ngayon ha. <laughs> Kaya nandito tayo sa CU dahil ito man yung pinakamalapit galing sa car shop. And that time ay tapos na po siyang mag-deposit, tapos na siyang magpupo. Kaya naga-smile-smile na siya at nagakwento na marami talaga siyang chismis. Marami siyang chika-chika mga kabisdak. <laughs> Marites din yung Daddy Ensoy na yan. Pinag-uusapan namin that time ang very hot issue dito sa South Korea, ang naganap na martial law. The shortest martial law in history. <laughs> Pinag-uusapan namin that time ang hot issue, pinaka-hot issue ngayon sa South Korea, ang patungkol sa martial law, yung naganap na shortest martial law in the history. <laughs> Nawindang kaming lahat dito, pati na siguro ang buong mundo dahil sa naganap na martial law, no? Kabuang man yung presidente. So ngayon, ang magaganap ngayong Sabado, ngayong araw ay magbobotohan na kung ma-impeach ba si president or not. Depende po sa mga boto ng kongresista at mga lawmaker. So malalaman natin ngayong hapon alas 5. May food truck man ako nakita dito. On the way na kami dyan sa venue ng awarding ni Daddy Ensoy. Pero ito mang may nakita man akong food truck na may masarap na pagkain. Paborito ko man ang hotdog guys. So ito na. Nautusan ko tuloy si Daddy Ensoy na magkuha ng cash. Kapag bibili ka ng mga street foods, kailangan mo talaga ng cash. Hindi po sila tumatanggap ng card guys. So ayun na, gusto ko sana siyang kainin sa labas pero ang lamig, lamig man. So wala na, tumakbo na ako papunta sa loob ng sasakyan. Doon ko na lang siya kakainin, no. Hindi kaya ng aking powers ang lamig. Ito po ang aking nabili, isang piraso ng cheese hotdog na nagkakahalaga ng 4,000 won, 100 plus in peso. Masarap siya mga kabisdak, sticky rice cake na may cheese sa palaman sa kanyang loob.
Ibo 이렇게 patong ba patong.
Natawa ako sa reaksyon ni Daddy Ensoy ba dahil nag-instruct ako sa kanya kung paano isuot ang vest. <laughs> Sabi niya, I know, alam ko, hindi ako bata, alam ko kung paano isuot ang vest. Ako naman itong puro lang instruction, instruction, no, hindi nag-iisip ba na matanda na pala si Daddy Ensoy. <laughs> So ayan na, isinuot namin ang green sa kay Daddy Ensoy. Ang kay Daddy Ensoy ay green na vest, sa akin ay green na jacket. Yan po ang uniform natin papunta sa event. May mga bata dito galing sa kanilang kindergarten school dahil nagtutour sila guys. Meron kasing cinema. Manunood yata sila ng Moana. Sa second floor nitong building na to ay may cinema. Pagdating namin sa venue ay binigyan kami nitong coupon. Isa sa akin, isa kay Daddy Ensoy yan. Pag mabunutan ang iyong number, number 49 po tayo guys. So take note. Pag mabunutan po ang ating number, may regalo po tayong matatanggap.
바랍니다.
Habang nagpi-perform ang mga Red Ladies, <laughs> ay tiningnan ko itong kanilang program. Yan. At may nakita ako si Sun Samok. Yan po ang pangalan ni Daddy Ensoy. O, nandito ang kanyang pangalan dahil awardee man si Daddy Ensoy, no? Ang napansin ko lang dito sa Korea guys, ang kanilang flow ng kanilang program ay kakaiba. Una is performance. Hindi na po sila hindi sila nananalangin. Una ang performance, pagkatapos niyan ay ang kanilang pambansang awit, ang Korean hymn. At ako naman ay nakikipalakpak na din dahil medyo na-enjoy ko man yung kanilang performance. <laughs> Pagkatapos niyan ay ang pambansang awit. Ewan ko ba kung kayo rin or parang ako lang. Dahil kapag naririnig ko ang ano guys, pambansang awit ng Korea ay nangingilabot. Kinikilabutan po ako. Yung aking balahibo ay parang nagsisitaasan. Ewan ko ba, parang may something sa kanilang national anthem or OA lang talaga ako, no? <laughs> Ayun, pagkatapos ng national anthem ay may slideshow po kaming pinanood. May pinalabas ng mga slideshows, mga pictures ng mga kawanggawa community service nila Daddy Ensoy, lahat ng mga barangay kagawad. O, yan. May apat po na barangay dito sa aming bayan, bayan ng Yanggu. Yung aming barangay is Bangsanmyeon, Namyeon, Dongmyeon at yung Yangguop. O, barangay poblasyon po ang Yangguop. So, every barangay meron pong isang awardee ng best active, best na active pa, <laughs> most active na barangay kagawad. Isa from each barangay ang tumatanggap ng award bilang pinaka most active na barangay kagawad. After sa first set ng awarding ay nagbunot si Mayor ng 5 lucky winners sa ating paraffle.
자, 축하드립니다. 이름이 안 나오고 번호로 나왔네요.
이걸로 바꿔.
51번. 어휴, 이영희.
Nanalangin talaga ako dyan mga kabisdak na sana ay isa ako sa first 5 lucky winners na mabunutan ni Mayor dahil mas malaki po ang pabigay na regalo kapag yung first 5 na lucky winners ay ewan ko na lang talaga. Hindi ako maswerte sa mga ganitong paraffle-raffle. Pero nabunutan po si Daddy Insoy. Siya po ang panghuli na first 5 lucky winners guys. So ayan na, binigay niya sa akin ang kanyang premyo o yung kanyang napanalunan. Pera po ang laman dyan mga kabisdak. Swerte pala itong si Daddy Insoy sa mga ganitong paraffle. Ako lang pala yung malas-malas. <laughs> So yan po guys, binidyuhan ko po ito dahil isa sa kaibigan ni Daddy Insoy, si Teng Piupa, yung kanyang mama ay awardee din bilang isang active na kagawad na babae. O yan siya guys. Sabi kasi ni Daddy Insoy na nanonood ang kanyang mga kaibigan na si Teng Piupa, yung kanyang mga kaibigan dito sa amin na mga Koreano. So videohan ko daw ang kanyang mama para makita po ni Teng Piupa. O yun, yung second from the right na babae. Chuka chuka heyo. Chuka heyo means congratulations mga kabisdak. Chuka heyo, pwede ding chuka hamnida. Chuka hamnida po ang formal term. So yan na po ang moment ni Daddy Insoy.
단장 강산면 협의회 지도자 손사목 이하 내용은 전과 같습니다. 부상으로 현금 5만 원이 함께 전달되겠습니다.
Tumanggap po sila ng isang bouquet ng flowers galing sa mayor's office at dalawang bouquet ng flowers galing sa aming barangay. At tapos may cash din silang natanggap galing sa mayor mga kabisdak, yung nasa loob ng sobre. So ayan na, chukahamnida, chukahamnida. <laughs> At ito naman mga chairman, mga captain sila guys, captain ng mga barangay kagawad. Ayan, yan po ang asawa ni Sister Jonah, Sis Jonah. Naka-receive sila ng 2 million worth 80,000 guys na gift certificate.
나눔 돌봄 활동, 재난재해 구호 활동 등 건강생활 운동에 앞장선다.
Pagkatapos nilang mag-oath taking ay kumanta sila nitong kanilang kanta ng mga public workers. So ayan, habang kumakanta sila ay mag-shout out po tayo, no. Shout out kay Ma'am Jimmy V from Davao. Hello, hello sa mga pamangkin ni Ma'am Ami Santos na isang masugid na tinataga-subaybay, no. Hello kay John Darrell Santos, Marion de la Cruz Fernandez. Hello kay Ma'am Celia Neri, Liam Ezekiel from Rizal, Heidi Kuan from Antipolo City, Merma Kocher from France, Robilin Di Chemo from Negros Occidental, Rena Eusebio from Kahingal, Canlubang, Calamba City, Cecilia Bustillo na laging nanonood na hindi nag-skip ng ads. Sana all. Thank you so much, Ma'am Cecilia Bustillo.
Legana Ponce, Lucel Sarukam from Cebu, Marilo Bermudez, Daisy Padora na hindi din nag-skip ng ads. Daisy Padora, thank you so much, watching from Paris. Inday Balduesa from Lopez, Quezon, Coraline Lising. Happy birthday! Bukas po ang birthday, December 8 ni Ma'am Concepcion Buriel, taga Imus, Cavite. Oh. Kaya pala Concepcion ang pangalan mo, ma'am. Happy birthday! Advance happy birthday po, Ma'am Concepcion Buriel. Many more birthdays to come, Ma'am Concepcion. Sana po ay mag-enjoy ka sa iyong kaarawan bukas. At sa mga gustong magpa-shoutout ng mga kabisdak natin ay mag-comment lang po kayo, no? Sa mga nakalimutan kong i-shoutout, mag-comment lang po kayo. At pa-share na din ang ating video para mas malawak pa ang maabutan ng ating mga vlogs ba, mga videos, para malaman din nila na na-shoutout ko kayo. <laughs> Para-paraan si Bisdak in Korea. Uy. Tapos na po ang program, ang ating awarding ceremony, pero meron pa ditong natitira. Marami pa pong natira na mga prizes sa mga lucky winners ng paraffle. So ang ginawa nila is inubos talaga nila yan. So naghintay kami dito na hindi pa nabunutan o nabunot si Sis Jonah. Oh. <laughs> Pinay po si Sis Jonah, guys, taga Pangasinan po siya na may cute cute na bata na si Haram. Oh, nanalo sila mga kabisdak. Ay, sana all. Naghihintay talaga ako dito kung kailan matawag ang aking number ba. Oh, nanalo na naman ulit si Sis Jonah. Number po ng kanyang husband yon, yung captain, yung naka ano, yung nasa gitna. So, dalangin ako ng dalangin na makuha, mabunot sana aking number. O hindi na talaga ako dadalo next time kapag hindi ako manalo dito. Pero when I'm about to give up, parang susuko na ako mga kabisdak dahil malas-malas man itong aking number ba. Tinawag man ang aking number sa Shibgu 49. Ay, grabe saya tumalon-talon. Kung pwede lang sana muligid ko diha mga kabisdak ba. First time talaga, as in kauna-unahang pagkakataon sa aking buong buhay na manalo, mahubutan, na mabunutan ang aking number sa isang paraffle. Oh, di ba? Ang saya-saya ko talaga that day. Ang saya-saya ko kahapon, guys.
Ito po ang napanalunan. <laughs> Ito yung sa akin. Yan, yung aking number 49. Naka 50,000 won ako. <laughs> 2,000 pesos. Ting! Manatag 10,000 won. So, 50,000 pareha kami. Tapos, ito yung sa kay Daddy Insoy. Yung sa kanyang award, may kasamang 50,000 umanon. Oh. <laughs> Naka 150,000 won kami in all. So, nasa mga 6,000 po ang aming naiuwi today. Oh, di ba? Okay na, okay na, okay na mga kabisdak. <laughs> Sana all. <laughs> Oh, ang saya dito pag ano, may mga event-event. Masaya dito, hindi ka lugi kapag dadalo ka sa mga event, <laughs> guys. Tapos libre pa ang lunch. Oh, papunta na kami ngayon sa lunch. Si Daddy Insoy ay nagsi-CR lang. <laughs> Oh, di ba? Nakapera ka na, nakalibre ka pa ng lunch. <laughs> Ganyan pag mabuti tayong mamamayan mga kabisdak, no? Oh.
Sana ganito rin sa Pilipinas someday. O, magiging ganito rin tayo. O, sipag-sipag pa, konting push pa, sipag pa more. <laughs>
Nandito tayo sa restaurant. Dito kami magla-lunch. Sponsored by the Barangay Council, Barangay Bangsan. So, Wang Dweji Kalbi po ang ating pananghalian. Ang kalbi po ay parang katumbas ng barbecue sa atin dyan sa Pilipinas. Masarap, magkasing sarap lang sila ng barbecue mga kabisdak. Ang lalong nagpapasarap nito ay ang libre. <laughs> Dahil libre man, lalong sumasarap guys. <laughs> Mukhang libre talaga itong naong ni Bisdak in Korea. Anyways, kung nagtataka kayo bakit hindi ako pumasok sa trabaho, wala po akong pasok nung araw na yan. Kahapon guys, wala po akong pasok. Oh, so very timing po ang event ni Daddy Insoy. Kaya ang saya-saya ko talaga nung araw na yan dahil wala akong pasok. Naka ano pa ako sa paraffle, oh, di ba? <laughs> So kain po tayo. Kaming dalawa lang ni Sis Jonah ang nandito sa table at si yung kanyang baby na si Haram. Si Baby Haram ay hindi pa man siya kumakain, gatas pa man siya. Yung dalawang lalaki, yung mga asawa namin ay nandoon sa kabilang table. Oh, nandoon sila sa kanilang mga katrabaho, mga kabarangay. Mayroon din tayo ditong Denjangguk. Ayan, oh. Sa wakas, nandito na sila sa ating table. Ano yan sila pa, lipat-lipat po yan sila ng table. Tapos sila yung taga-tagay at sila din yung tagaluto. <laughs> Kawawa naman itong Daddy Insoy natin. O, sila ang naka-award, sila ang pinagluto. May mga tao kayong makikita dito, mga familiar na sa inyo itong mga tao, especially itong si ano, oh, si Sir. Familiar yan sa inyo dahil nakita nyo na yan sa ating Kimjang vlog at sa ating Choco, yung ano, yung volleyball, foot volleyball na vlog guys. O, yan din yung nagbigay ng 50,000 won kay Little Insoy. Tapos ngayon ay nagbibigay na naman siya ng pera kay Haram. O, ganyan kasaya dito mga kabisdak. Sabi niya magdagdag pa daw ng dalawang bata. Sabi niya sa amin, mga anak pa kayo, damihan yung anak niyo. <laughs>
Baby, baby two.
2, 2, 2.
그지?
네.
Baby two?
네.
Masaya yan sila dahil nakatagay naman ang soju. O, pag may soju talaga, nakakasaya po ng ano, nakaka-happy mood ang soju sa kanila mga kabisdak. So that time, tapos na po kami mag-lunch at nag-invite yung ano nila, yung isang kasamahan nila na trabahante sa ano guys, sa barangay. Doon daw kami magkape sa kanilang bahay. Nandito kasi sa nakatira sa Yangguop sa may bayan. So yun, papunta kami sa kanilang bahay. So ayan na po ang kanilang bahay. Ang may-ari dyan yung babae na nakita nyo sa ating vlog, yung volleyball football, foot volleyball na vlog guys. So panoorin nyo doon yung babae na ano, naghahawak ng score. So nandito tayo ngayon sa kanilang bahay. Yan. Normal lang yan sa mga Koreans na after nyong kumain sa labas ay ititreat pa kayo niyan ng coffee. O, halimbawa, mag-date kayo ng iyong opa. After nyong kumain is pupunta talaga kayo sa isang coffee shop. Magkakape kayo niyan. Saglit lang kami sa kanilang bahay dahil may kanya-kanya man kaming mga responsibilidad. Kami ni Daddy Insoy ay pupunta pa ng Wundang i-pick up si Little Insoy by 3:30. At pagkadating ko sa bahay ay ito na ang aking ginawa. Naghapunan lang kami. Tapos inarrange ko na itong mga bulaklak na na-receive ni Daddy Insoy, no, yung tatlong bouquet ng mga flowers. Nilagay ko dito sa ating pitcher dahil wala man akong vase. Pitcher po yan mga kabisdak. Nilagyan ko lang ng tubig.
Yan! Ang ganda-ganda ng mga flowers na binigay nila ba guys? Oh, parang Valentine's na Valentine's. At ang bango-bango ng buong bahay.
Nakaka
Ka-in love naman ito mga flowers na ito. Eh. So ayun lang mga kabisdak, no? Abangan nyo po sa susunod na vlog. Ibabalita ko sa inyo kung mai-impeach ba ang Korean President. At ang ating weekend vlog ay following na po, uploading na siguro the next day. And that's all for today's video mga kabisdak. Thank you so much for watching. Ingat lahat!